So yun guys, welcome ulit sa ating munting channel. So ang gagawin po natin ngayon sa video na to is gagawa tayo ng bag, yung tote bag na pwede natin gawin backpack or yung mga kunting gamit lang po yung nagkakasya dito. So ituro ko sa inyo paano ito gawin. So pag naputol na po yun mula doon sa pantalon, so hatiin naman natin siya yung dalawang yan. Tapos tanggalin natin pinakalaylayan kasi yung laylayan na yun, maggamit natin yan para gagawin natin loops pagkakabitan ng tali. So yan. Pagka nabiyak na po yung dalawang yan, yon, pares na siya. So kukunan naman natin yung sukat. Ayan. So diretso lang natin yung tela and then kunin natin yung saktong sukat na gagawin natin dyan. Depende sa inyo guys kung gaano kalaki ang gagawin yung size ng bag na, na gagawin po ninyo. So ito, ito lang size na ginawa ko. O yan, sundan nyo lang po yung sukat na yan. Makikita mo sa tape measure. And then didiretso natin tela. Tapos pag naguhitan mo, tabasin natin yan para yung, yung tela is pantay. So kung ang bag nga gawin mo is pang madalian, kunti ang laman, kunti lang ang dadalhin mong mga kagamitan, itong bag na to is madali itong gamitin. So yan na po siya. Lalo sa mga nagbibisikleta or nagmamabikers, mas popular gamitin ito. So yan, tatayin natin siya paikot yan guys. And then kasama, kasabay na rin pagkabit ng pinaka-loops niya sa paglalagyan natin ng tali. So yung pinaka-loops niya ay three inches yung lap, yung haba guys. Pag nakatupi is one and one half po siya. So gawa lang tayo ng ganyan dalawa. So pagka tinatahi mo na siya guys, yan, tayo muna doon sa ibabaw. So malo doon sa ibabaw, susukat lang tayo ng at least one in one half or two inches. Depende sa inyo guys kung gaano kalaki ang gagawin yung pinaka open doon sa taas. So kaya may, may awang yun doon guys para sa gagawin nating himing at doon lalagyan natin yung tali. So yan, pagdating mo doon sa kanto, ilalagay naman natin yung pinaka loops na susuksukan ng tali na ating gagawin. Yan, tupiin mo na siyang ganyan. So three inches po yung lapad niya, yung haba nun guys. Pagka tinupi siya is nasa one in one half. And then tupi mo na siyang ganyan. Yung nakatupi ay bandang loob po yan, para pag binagtad mo yung bag is mapupunta siya sa labas. Ayan.
So, ipit mo siya sa tahi. And then pagdating dyan, ilak mo siya guys. Backstitch nyo po para mas matibay. Then diretso yung tahi, paikot. So, gusto nyo madalian na bag ito guys, pwede nyo po itong gawin. Madali ang gawin. Kahit mga ritason tila, magagawa po ito. So, yun lang po siya. Dalawa po yan guys, kabilaan. <clears throat> So, maglalagay tayo ng space doon. Hindi tayo sasagad pag tayo sa taas ha, kasi tutupian po natin yan para sa open doon sa taas. <clears throat> Ayan. O, yun na siya guys. And then, pagdating dyan, tupian mo natin yung pinaka slit na yan. Kahit isang tupi lang pwede siya. Yan kasi lalagyan natin ng hem dyan para sa tali. So, ilak mo yun dyan sa kanto guys, yung dugtungan na yan para matibay. Hindi siya mabibiyak kaagad-agad. So yan guys, kabilaan po yan, itatahi natin. So guys, kung hilig nyo magganito content, so huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe na rin kung bago lang ko sa aking channel. At marami kayong matututunan dito guys. Mga gusto nyo mag-create-create ng mga damit o ganito mga bag. So dito sa aking channel guys, marami kayong matututunan dito. Salamat po sa inyo sa mga sumusuport, sa mga nanonood sa aking channel. Thank you so much po sa inyo. So yun, pag na lagyan natin yung slit, tutupin naman natin siya. Yung tupi nito guys ay nasa three fourth or one inch, pwede naman po siya. So one inch para mas hindi masakit, masikip ipasok yung tali. Yan, double fold lang po siya guys. So dito sa pagtupi nito, para ka lang naghihiming ng laylayan ng pantalon or damit. Yan. Yan. So kabilaan siya. Siyempre kasi dyan didiretso yung tali. You know, magiging, pwede siyang gawing backpack guys.
So ayan, pag uh, natahi na yan guys, natapin na natin siya, baliktarin nyo po siya and then i-overlock po natin yan para mas matibay. What? Ano ba yan? Wait. So yun siya, yun yung pinaka-loops na pagsus pagkakabit natin ng tali. Yun, nasa bandang baba guys yun. So maglagay ka lang lawas na one inch mula doon sa pinaka-fold ng tali o dugtungan ng pinaka-bag niya. So yan o. Oh. Ganyan siya pag ano, paano ikabit guys. So ngayon naman nalalagyan natin ng tali. So ang paglagay ng tali nito guys, sukatin nyo lang po para sa magiging backpack. Bali magiging doble yung tali nito paikot. So gumamit lang po kayo ng ilamre para may suksok yung mabilis yung tali, or depende sa inyo kung anong gagamitin nyo para mas madaling may pasok dyan. So yan. Hugutin mo lang siya sa tamang haba niya, and then kabila naman po siya i-suksok mo sa kabilang himing. So ganyan lang po siya guys, paano siya nilalagay yung tali. Sa mga hindi pa kabisado kung paano ito gawin, buksan nyo lang po yung video para matutunan kayo dito. At hindi na masasayang oras nyo rito guys sa aking munting channel. So pag napasok na siya ulit, ipasok mo sa isa pa dito, paikot na siya. Para sa purpose naman yan guys, para ma-adjust mo yung tali. Hilahin mo lang siya, ma-adjust mo siya pagka sasarado mo na yung bag. And diretso mo doon sa pinaka-loops. Ayan, pasok mo muna siya doon bago siya i-pasok ulit yung isang kabilang dulo niyan.
Ayan. So ito isang kabilang dulo, ipasok mo ulit dito po. Padoble. Ayan. Ganyan lang po siya guys kung paano siya ginagawa. So sana po may natutunan kayo dito sa ating munting channel. So huwag kalimutan na like and subscribe, pakishare nyo na rin po para sa mas para sa mas marami pang magagawa nito. Kasi ito guys, pwede mo gawin kung may makina ka sa bahay, madali mo ito magagawa. Pwede mo pagkakitaan sa mga rita-ritaso lang or mga lumang pants o pantalon. Putulin mo pa yung layang, hindi naman ginagamit, gawin siyang ganito. So bali doble yan guys. Pag naisuksok mo, so magiging doble na po yung tali niya. And then pag nalagay mo na yan, pagdudugtongin na natin siya. Ayan. So pagdugtong to guys, makina na rin or gusto nyo kamay na rin po. So makina ko lang siya, mas mabilis at saka mas manipis yung pagkakalagay, hindi siya babara doon sa loob ng himing ng pinakabunganga ng bag. Ayan siya. So yun na siya guys, tapos na siya. Ganyan lang po siya. Paano siya gawin? So maging doble na po siya. Hindi, ma-adjust na po siya. Ayan. Ayan. So pag naka-adjust, ganyan siya. So pag i-adjust mo siya, isasarado mo na yung bag, hilahin mo lang siya kabila, na-adjust na po yung pinakabunganga niyan or yung opening no, yung open ng backpack ng bag mo. Yun, ganyan lang po siya guys. Ayan, and then pwede mo na i-backpack. So ayan, so para sa mga nagbabike, mas madalis to, mga bikers, mga nakamotor, mas madali ito gamitin guys, mas madaling gawin, mas madaling bitbitin kung konti lang naman ang dala-dala mong kailangan gamit, mga gadget lang po, pwede po siya. Yun. Yun, salamat sa panonood guys. Thank you so much. Sana, salamat. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod na video. Bye bye. Thank you so much. And God bless us all. As always. Bye.